Mahigit pitong daang pamilyang binagyo ang nanatili sa mga evacuation center sa Cagayan.
Kabilang dyan ang mga nakatira sa isang barangay kung saan may nadiskubring malaking bitak. Live mula sa Amulung, Cagayan, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, kumusta ang panahon dyan? Maulan pa ba?
Julius, Cheryl, mayat maya pa rin yung pagbuhos ng ulan dito sa probinsya ng Cagayan. At minuto lang nga na tumagal yung ulan, abay baha agad ang peperwisyo sa mga residente.
Malakas na ulan at matinding ragasa ng tubig. Yan ang kalbaryo ngayon ng mga residente sa Alcala, Cagayan dahil sa bagyong Goring. Ang masaklap, di pa sila tuluyang nakakabangon mula sa pananalasa ng habagat na pinalakas ng bagyong Falcon nitong buwan lang din. Sa halos sampung minutong buhos ng malakas na ulan, baha na agad. Pati ang tubig sa palayang ito, umapaw na. Kaya ang daanan ng mga motorista naglaho. Napilitan tuloy ang mga residente na lumusong sa tubig. Pwersahan namang inilikas ang mga residente ng Barangay Cabuluan. Ang otsenta y dos anyos na si Lola Carmelita walang nadalang gamit sa paglikas dahil sa pagmamadali. Pero kung mayroon man siyang ipinagdadasal, sana huwag samahan ng malakas na hangin ng ulan na kanilang nararanasan ngayon.
Ungarod sir no ko agsardang kahit ko ti panagsukat. Arang kararaga kinapo Diyos won. Ureg tudo basta hangagang angin sir tadadya balay ko. Mara mako jay sidigyaruangan. Awan mo ti ko sir. Nga ngarod kasi na mo.
Kasama si Lola Carmelita sa mahigit limampung pamilya na sapilitang pinalikas. Bukod kasi sa baha, nagkaroon din ng malaking bitak dulot ng walang tigil na pag-ulan sa small impounding project sa barangay. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, di naligtas para sa mga residente na manatili sa kanilang mga bahay na ilang metro lang layo mula sa malaking bitak.
Yung integrity niya po ay na-compromise na. Ito pong creek ma, ma, ma tawag to, ma-overwhelm niya. So, mas most likely mag, mag flash flood po saka mag-spread towards sa ano, sa residential.
Bukod sa mga bahay, nilubog din ng baha ang palayan sa Cagayan. Tatlong ektarya ng tanim na palay ni Aling Maria ang nagmistulang ilog. August fifteen niya lang sinimulang magtanim ulit ng palay pero lubog na ang mga ito.
Yun ang problema ko. Sana matulungan kami ng mga ano. Tatlong araw na ngayon eh. O tapos ganito pa rin.
Ang masaklap, ang mga aanihin na sanang palay na ito di rin nakaligtas. Wala pang datos ang P D R R M O Cagayan sa laki ng pinsalang dulot ng bagyo sa agrikultura. Higit pitong daang pamilya ang nasa mga evacuation center ngayon. Katumbas yan ng higit dalawang libong individual.
Julius Cheryl, inanunsyo ng Cagayan, Cagayan P D R R M O na bukas po ay walang pasok mula preschool hanggang college. Ngayon naman ay uh, ipinag-utos ng uh, Amulung L G U na bawal na munang dumaan ang mga motorista dito sa tulay. Papasok ito sa mga barangay dito sa bayan ng Amulung, maging sa bayan ng Alcala. Dahil konting buhos lang ng ulan, katulad nito, bumubuhos na naman yung malakas na ulan, abay aapaw na naman itong uh, tubig dito sa tulay at delikado na para sa mga motorista. Actually kanina, pinayagan pa tayong dumaan dyan, pero after nga nung ten minutes na pagbuhos ng ulan, ganun lang kaigsi, ay abay umapaw na agad yung tubig dito sa tulay. At para iwas sa disgrasya, nakabantay na itong ating mga kapulisan, itong mga pulis, maging mga tauhan ng Amulung M D R R M O. Julius, Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.